Ayan mga idol, napapunta tayo ngayon sa Amazing Mango mga idol. Dito yan sa Padre Pio, Kakarong Bata mga idol. Sa may palengke lang yan mga idol. Napakasarap talaga ng Amazing Mango mga idol. Sarap balik-balikan mga idol. At saka may mga branches din sila sa Santa Cruz, Angat, Bulacan mga idol. Amazing Mango din yan mga idol. Napakasarap niyan mga idol. Sobrang sarap. Mayroon din po sila sa Mapulang Lupa mga idol. Katabi lang yan ng seven eleven mga idol. May Amazing Mango din dyan mga idol. Napakasarap din yan mga idol. Mayroon din dyan sa may Beside Maswi mga idol. Katabi lang yan ng Maswi mga idol. Diyan lang yan sa Mapulang Lupa mga idol. May Amazing Mango din mga idol. Napakasarap din yan mga idol. Mayroon din silang Amazing Mango mga idol sa Poblacion Pandi, Bulacan mga idol. Sobrang sarap talaga ng Amazing Mango mga idol. Napakarami na ng branches ng Amazing Mango mga idol. Lumalago na mga idol dahil sa sobrang sarap mga idol. Kaya wag na kayong magdalawang isip pumunta sa Amazing Mango mga idol. Solid talaga mga idol. Sobrang sarap at napakaganda din ng mga tindera ng Amazing Mango mga idol. Lalong nakakatuwa mga idol. Ganong kalupit yan. Napaupo yung maganda kong commander. Ayan ang bunso ko mga idol. Malupit talaga mga idol. Sobrang saya niya sa Amazing Mango mga idol. Sobrang sarap kasi mga idol. Sino pa namang hindi matutuwa sa Amazing Mango mga idol. Masarap na mga idol. At mura lang mga idol. Kayang kaya.